Kapatid, matanong ko lang, ano pong kaligtasan yung sinasabi mo po? Well, Katupa, no? Ah, yung kaligtasan po na sinasabi ko po, yun po yung kaligtasan na ipinapangaral po o kautusan po ng ating Panginoong Kristo. So ganito, Katupa, sabihin na natin, kahit ikaw pa ang pinakamabuting tao sa buong mundo, ikaw pa ang nakakagawa ng lahat ng kapakumbabaan, kabutihan, useless pa rin ang iyong paggawa ng kabutihan at pagsunod sa kalooban ng Diyos kung wala ang pinakasusi o pinakadaan or way para magkaroon ng kabuluhan ang paggawa mo ng kabutihan. Higit sa lahat, ang pagtanggap natin sa ating Panginoong Kristo bilang tagapagligtas. So ngayon, ang tanong mo kung ano yung kaligtasan na sinasabi ko po. Ito po yung kaligtasan na ipinapangaral po ng ating Panginoong Kristo. Ganito po yun. Ito yung pinakaway o susi na utos ng ating Panginoong Kristo upang ito ay magkaroon ng kabuluhan. Ganito ang mababasa natin, Katupa. Ito ang sagot ng Biblia sa iyong katanungan. Ano? Ang sabi dito sa Juan ten talatang nine, "Ako ang pintuan. Sino mang pumasok sa loob ng kawan sa pamamagitan ko ay magiging ligtas." So, sa binasa nating talata, Katupa, si Kristo po yung pintuan. Sino man anya'y pumasok sa Kanya ay magkakaroon ng kaligtasan. So ito po yung sagot sa iyong katanungan. Ito po yung kaligtasan na sinasabi ko na tinatanong nyo. Ito po yung kaligtasan na inuutos po ng ating Panginoong Kristo. Ngunit ang tanong, paano tayo makakapasok sa sinasabi ng Panginoong Kristo na siya ang pintuan? Paano tayo makakapasok sa Kanya? Ano yung kawan na kanyang binanggit sa talata? Ganito, Katupa, ang sagot ng Biblia sa Gawa twenty twenty-eight. Ang sabi dito, "Ingatan ninyo kung gayon ang inyong mga sarili at ang buong kawan na narito hinirang kayo ng Espiritu Santo na mga katiwala upang pakanin ang iglesia ni Kristo na binili niya ng kanyang dugo." So napakalinaw po, Katupa, no, na ang binasa nating talata, ang sabi dito, ang kawan ay ang iglesia ni Kristo na binili niya ng kanyang dugo. So ito yung kailangang pasukan natin para lahat ng kabutihan ay magkaroon ng kabuluhan. Higit po sa lahat, matatanggap natin na totoong tagapagligtas ang ating Panginoong Kristo kapag sinunod natin yung kanyang kautusan na pumasok sa kanyang kawan. Sapagkat si Kristo po ang siyang pintuan. Ito po yung pinaka-way o susi pagdating po sa kaligtasan. Dito po tayo magtatamo ng kaligtasan. Ito po yung buhay na walang hanggan. Higit sa lahat, tayo ay mapapaloob sa kanyang kawan, tayo po ay pipiliin niyang kanyang hinirang para mapunta tayo sa bayang banal. So yun lang po, Katupa. Maraming maraming salamat.